Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ang tanong ng mga kapatiran natin, mayroon bang dua na binabasa o panalangin na binabasa sa pagbibigay po ng Zakatul Fitr? So ang ilan sa mga scholar natin, halimbawa po sa mga scholar uh, ng Hanabila, uh, sabi nila sunna daw na basahin ang Allahumma ja'alha maghnama wala taj'alha maghrama. At ang kanilang pinanghawakan na katibayan ay ang hadis na naisalaysay ni Abu Hurairah radiyallahu anhu na kanyang sinabi na sabi niya, idha a'taytumuz zakata fala tansaw thawabaha an taqulu Allahumma ij'alha maghnama wala taj'alha maghrama. So, ya Allah, gawin niyo po ang ibinibigay namin na ito na obligadong kawanggawa na tumubo, ah, maging mabiyaya, dumami pa. Wala taj'alha maghrama, at uh, wag niyong walain ang gantimpala nito o kaya ay uh, hindi siya magkaroon ng biyaya. So, ngunit ang hadis na ito na marawahu Ibn Majah ay mahina po, hindi po siya authentic. Pangkalahatan, wala pong matibay na katibayan na mayroon po talagang particular, particular na dua o panalangin na binabasa po sa pagbibigay po ng zakatu al-fitr. Ibig sabihin mga kapatid, uh, sapat na po na maibigay po natin ang zakatu al-fitr at wala na po tayong dapat na basahin dito. Ibigay mo lang yung zakatul fitr mo o zakatul amwal mo at wala na pong uh, babasahin. Uh, kung halimbawa naman, ang ilan sa kapatiran natin ay pinanghawakan nila ang pananaw na binanggit natin kanina, ay wala rin po problema, pero para sa akin ay wala na pong binabasa dito. Uh, dahil wala nga po matibay na katibayan. O yan lang po mga kapatid ang konting kaalaman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.